Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang 10 things to prioritize dito sa The Ragnarok. So by the way, ang The Ragnarok nga pala meron ng sariling PC client pero minsan hindi siya gumagana. E paano kung sa PC ko gusto maglaro? Huwag kang mag-alala kaibigan, dahil nandito na ang LDPlayer para sa'yo. Siya ang pinaka-smooth na Android emulator na magagamit natin para maglaro ng The Ragnarok. Gusto mong maglaro ng 2 accounts ng sabay? Walang problema dahil sa LD multiplayer feature nila, posible rin yan. And the best part is, libre siyang gamitin. Idadrop ko yung link sa description. And personally, matagal ko na to siyang ginagamit. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-download ka na ng LDPlayer ngayon. Maraming salamat sa pakikinig and let's get back to the video. Okay, so gaya ng sabi ko last upload, Zenny is progress. And dahil nga namumulubi na tayong lahat sa Zenny, kailangan nating maging wise sa kung saan sila gagamitin. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang 10 bagay na kailangan nating i-prioritize para masulit yung Zenny na gagastusin, kapalit sa makukuha nating progress. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa number 1, card album. Okay, so etong card album yung nakikita kong pagkukunan natin ng power spikes ngayong mid to late game. Paanong power spikes? 200 to 400 BP lang naman ang nakukuha kada deposit. Ang tinutukoy kong magbibigay sa atin ng malaking power dito ay yung completion rewards. So every time na makakakumpleto ka ng page, for example, na-deposit mo na lahat ng cards sa chapter 1 page 1. Bukod sa stats na bigay ng individual cards, makukuha mo pa tong stats na nakasulat sa top right. And nakasulat din dyan if ilang exact battle power yung madadagdag sa'yo. So paano ba ang diskarte sa pagde-deposit? Para sa akin, lahat ng makukuha nating cards, deposit yan lahat. Except na lang syempre if kailangan talaga ng build mo. Kasi so far, mas nakikitaan ko pa din talaga ng value yung high level blue cards kesa sa level 1 purple or yellow cards. Personally nga, madami na ako na-deposit na C to A cards, kahit nga S card eh. Kaya kung hindi naman siya need ng build mo, much better na gawin na lang natin siyang stats kesa magsugal sa card fusion. So, eto yung pinaka-ginagrind ko araw-araw. If yung card kaya kong i-farm sa mobs, doon ako nag-AFK grind hanggang mapulot yung card nila. Pero kung hindi ko naman may AFK grind yung card, for example, level 100 plus yung mobs, doon naman ako kakapit sa card synthesis. Nakalista naman din dyan yung requirements para makraft mo yung specific card. Number 2, Shadow Equipment. Okay, so nabanggit na natin to sa latest update guide natin. Kaya if gusto nyong malaman ng basics ng shadow equipments, panoorin nyo muna yon. So ano ba ang mga ginagrind natin dito? Una is higher rarity. Dahil mas mataas ang rarity ng shadow equipment, mas mataas din ang max upgrade na pwede mong gawin sa kanya. Kagaya nito, yung white equipments plus 9 lang ang max upgrade.
And sa blue naman, eh plus 12 na yung max upgrade. And ang pangalawa nating i-grind dito is yung main stats and affix na bigay ng shadow equipments. Isa-isay natin. So sa pendant, PDEF and MDEF lang talaga ang main stat niyan. Yung earring naman, eh P-attack and magic attack lang ang main stat. Pero sa armor and shield, eh random yan sila. Pwede sila magbigay ng P-attack or even critical hit rate. Kaya what I suggest, eh i-goal natin makakuha ng armor and shield na crit rate yung main stat. Since kahit puti pa lang yung rarity niya, eh mabibigyan ka na niya ng plus 9 crit per equipment. Malaki yon. So syempre, yung random affix naman ng mga gears, eh i-grind din natin yan. I-goal natin makakuha ng yellow or red stats na magagamit din ng build natin. Number 3, Artifact Divine Seal. Okay, so nabanggit na din natin to dun sa latest update guide natin. Kaya if gusto mong malaman yung basics, eh panoorin mo muna yon. So of course, Blue Essence muna ang gagamitin natin sa lahat ng slots. And kahit temporary lang siya, eh i-goal na nating makakuha ng solid stats sa affix niya. Eh bakit pa natin siya gagastosan ng resources kung papalitan din naman? Dahil para sa akin, ang blue rarity na may magagandang affix eh kasing ganda lang ng purple na essence. So ibig sabihin, eh kapag meron na tayong blue essence na may solid stats, eh ang sunod naman nating i-goal dyan eh mapalitan silang lahat ng mga dilaw na essence. Dahil syempre, mas matataas ang mga possible affix nun. So, sobrang dali niya lang naman maintindihan. Ang poproblemahin lang talaga natin eh kung paano makakakuha ng maraming Sleipnir's Gaze and Freya's Eyes, pambili ng Soul Stones. Number 4, Runes. Okay, so nabanggit na din natin tong runes sa previous uploads natin. Pero gusto ko lang i-emphasize na kung hindi ka whale, eh blue runes lang muna ang gamitin natin. Dahil yun yung madaling i-upgrade. Oo, mas mababa ang bigay nilang stat individually, pero kapag na-unlock naman natin yung mga resonance stats and effects, eh sobrang worth it yan. By the way, nakalista yan sila sa top right. So kapag nasa servers ka na konti lang ang tao, eh swerte mo dahil makapag-farm ka ng runes and fragments sa Battlefield of Dawn. Pero kung nasa front 6 ka din kagaya ko, or sa mga servers na sobrang daming tao, eh magsa-struggle ka talaga. Ang magiging source na lang natin ng runes ay yung exchange shop. So saan ba tayo makakakuha ng fragments? Kapag nakaipon tayo ng 280 rubies, eh bumili lang tayo sa rune shop ng yellow runes. Then, i-dismantle natin siya. By the way, 50 fragments ang bigay ng kada isang orange rune. Kaya in short, eh pwede tayo makakuha ng tatlong blue rune sa halagang 280 rubies. Oo, mabagal talaga natin siya mapapaprogress, pero masasagad din naman natin yan lahat sa late game. Number 5, Enhance and Refine. Okay, so etong Enhance ang pinaka-reliable nating source ng battle power. Oo, hindi kalakihan ang bigay nila since 100 to 200 BP lang naman ang bigay per upgrade. Pero every resonance namang ma-unlock natin, eh magbibigay ng malaking spike. So yung pagkakasunod-sunod ng pag-upgrade ko dyan is weapon and accessories muna. Then kapag na-upgrade ko na sila ng tag 5 levels, eh ihahabol ko naman yung ibang parts. And gaya ng sabi ko sa last upload, eh huwag tayo magre-refine.
Since tatlo lang naman ang kalalabasan niyan, either magsasucess yung pinalo mo, which is sobrang baba ng chance, maubos yung Zenny mo nang hindi naaabot yung goal mong refine, or mag-downgrade siya. Kaya imbes na magsunog tayo ng Zenny dyan, eh ipang-enhance na lang natin. Pero meron niyang exception, at yun ay if meron kang blessed ores. Hindi ko masasuggest na bumili tayo ng blessed gamit ang rubies. Pero minsan eh may pinamimigay yung devs na libre. Yun na lang yung gamitin natin. And wag na wag kang papalo ng high refines ng walang protection. For example, may plus 8 ka. Pag pinalo mo yan ng walang blessed, eh magda-downgrade siya rektang plus 5. Kaya kung ayaw mo mapakwit ng di oras, eh wag mo siyang susubukan. Number 6, Gear Affix. Okay, so matic, yung affix ng gears natin, eh i-google natin pataasin lahat. And since lagi naman natin nababanggit to sa previous videos, eh mag-share na lang ako ng infos na hindi pa natin nababanggit dati. So una is yung affix refresh. So kung titignan nyo yung Elite Dungeons, eh meron dyang iba't ibang difficulty. Eh ano bang pinagkaiba ng difficulty 1 sa difficulty 5? So mas higher end difficulty, bukod sa mas malaki yung bigay na Zenny, eh mas madaming beses mo din pwedeng i-refresh yung random affix. Mas madaming chances na makakuha ka ng affix na mataas yung value. Specifically, kapag yung difficulty 1 yung tinapos mo, magkakaroon ka lang ng isang refresh. Kapag difficulty 5 naman, eh magkakaroon ka ng 5 refresh. And always keep in mind na palagi may risk sa paglilipat ng affix. For example, nag-level 80 ka na and gusto mong ilipat yung affix ng level 60 gears mo sa level 80 equipments. Random yung mangyayari dyan. Either makakuha mo yung tatlong affix ng level 60 gears or mabura yung isa at mapalitan ng affix ng level 80 equipment. And sabihin natin dalawa lang ang stat ng level 60 gears mo, may chance pa din na mabura yung isa. Kaya di porke tatlong slots yung level 80 gear, eh guaranteed na makuha mo yung tatlong affix. Number 7, Ancient Gears. So, sobrang straightforward nito. If meron kang Zenny and resources, eh i-ups mo lang sila. Pero, dahan-dahan lang. Dahil mas tumataas ang rank nila, eh mas lumalaki din ang cost sa pag-upgrade. Kagaya na itong Imaginary Sword, 500k Zenny kada palo. Kaya if may paglalaanan ka ng Zenny mo, eh skip mo muna to. So, etong Imaginary Gears eh nagbibigay din naman ng solid na stats, kaso sobrang linear niya. Kung ano lang talaga yung stats na nakasulat dyan, eh yan na yon. Since wala siyang mga resonance-resonance na kagaya ng ibang features. Number 8, cards. So, isa to sa madalas nating nakakaligtaan, ang pag-upgrade ng cards. And personally, eh guilty ako dito. Focus na focus ako sa pag-upgrade ng ibang parts ng build ko na nakakalimutan ko ng pataasin yung level ng individual cards. At kung minsan pa nga, eh aksidente kong naka-card fusion yung mga blue cards na magagamit ko pang ups. Kaya reminder lang to na i-ups natin yung blue cards natin. Dahil kahit pa piso-piso lang yung bigay niyang stat per upgrade, kapag in-ups naman nating lahat, eh lalaki yan collectively. And also, yung sa pagsaslot ng cards. Every time na may event na preferred pack, eh gawin nating priority yung pagbili ng hammers. Dahil kapag walang event, eh dalawa per week lang yung pwede nating bilhin. Sobrang tagal ng antayan.
Number 9, artifacts. So, I understand na mahihirapan tayo mag-upgrade ng artifacts since meron siyang kahati sa resources, which is yung Divine Seals nga. Pero hindi pa rin natin siya pwedeng kalimutan since yung ranked effects na binibigay nila is solid din ang ambag sa karakter natin. HP percentage, SP percentage, and SP regen sa Sleipnir, and P attack at magic attack percentage naman sa Freya's Necklace. By the way, sa mga hindi pa rin nakakaalam, mapaparank up mo yan sila every 5 upgrades. Pero since medyo magastos nga din talaga mag-upgrade ng artifacts, eh pwede natin siyang gawing least priority. Pero i-ups pa din natin siya from time to time. And last but not the least, number 10, in-game knowledge. Okay, so sa lahat ng kailangan natin i-grind, eh ito yung pinakamahalaga. Always level up your in-game knowledge. Baliwala ang taas ng battle power mo kung hindi ka naman madiskarte, kung hindi mo alam kung paano mag-build ng tama, kung hindi mo alam yung counter stat and counter element mechanics, etc. In short, palagi kang mag-seek ng information about sa game. Huwag kang makukontento sa kung anong meron ka na. Kaya what I suggest, eh palagi kang mainig sa mga sinishare ng ibang players, whether sa kwentuhan nyo sa guild, sa mga tao sa world chat, or sa mga content sa YouTube syempre. Dahil naniniwala akong battle power is temporary, but knowledge is forever. So, yun. Hindi ko masasabi kung paano yung pagkakasunod-sunod ng mga yan exactly since magkakaiba naman yung available nating resources. Pero isa lang ang sigurado at yun ay lahat sila mahalaga. So at this point of the game, eh hindi na importante kung mabilis ka ba mag-progress o hindi. Basta gumagalaw yan araw-araw, eh pwede na. Huwag mo lang din masyadong ikukumpara yung sarili mo sa ibang players, especially kung F2P ka, masistress ka lang. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.